Guys, magandang hapon. Nandito ngayon ang team Kuya Titing Vlog sa Barangay Lunib. Binisita ang isang followers na may sakit.
Oh. Ay, ikaw taga misis eh.
Na ami karon sa ilahang balay.
Nay mo papada?
Gi
Oh,
hatdan o gamayng hinabang.
Oh, tay. Mayong hapon.
O gi ubanan sad mi sa maabtikong barangay opisyal sa Lunib.
Ako yung ganina. Yung kung may picture nimo.
Oh, gipicturan. Gipicturan kani ate dan gisinto ko ah.
Ah, ikaw rin si Sir.
Oh, Titing paner.
Ah,
Oh, na-stroke si uncle, guys.
Na-stroke
Sunod dito, ha?
Oh. Mo pa rin himog sundang na ko sa una, pahimo og sundang ani.
Oo, sa una, ako matiki mo.
Oh,
Nara si tatay, guys.
Na-stroke siya, na-stroke.
Na stroke.
Paano, magduha ka tuig na hapitan ni Sir Ukuan, di ka bangon.
Ah, baba.
Hubag kayo ang tuhod.
Nami dalang kuan tay. Isda. Isda oh. Gikan ni Boss Intoy.
Ah, Intoy.
Oh, Intoy oh.
Si Intoy ako nang kuan,
Pagumangkon ko niya.
Oh, Intoy Kamins.
Oo, kami.
Boss Intoy. Aray mo isda oh, imo bago uyuan. Napon mi gamay nga ano bugas og mga gatas, Milo, Magi.
Oh, ano.
Ha?
Sa maling akong ikuan. Nagkakaing salamat, sir.
Oh. Shout out na ko si Kuya Julio Sandog, Kuya.
Agin sa light.
Say! Say!
Masay, paano ni mo ron, sir, mudagan ka og konsyal?
Ah, wala na ko, wala na, wala pa ko kol. Oh, puhon-puhon. Dagan tag konsehal og kuan. Pero kuha na niya kuha. Gamay ginabang lang niya kuha ang kuan gud. Nag-vlog-vlog mi ba?
Ah, nagkakaing salamat, sir.
Oh, Kuya Titing Vlog, ano ba?
Pulis ka, karo pulis?
Oh.
Ah, under ko sa una sa inyo sa pulis. Kay si man ko diri panahon ni Radan.
Oh, wala ran. Oh. Si Mago panahon ni Mago, hippie.
Ah, si Mago pang hipi ato. Kana si Mago ako po nang parentira po na si Mago.
Ah, oo.
Mala naman akong mama ko.
Gipicturan magani kuan god ate dan gisin ka sa mua ba?
Oo, magal po na ako na.
Nanapro to ang konsehal, guys, oh. Grabe ka supportive, guys. Konsehal Florocol. Yagi minggi Uyugan, uyugan dire, guys.
Kana parentira po na.
Ako na siyang huyuan.
Oh, yun oh.
Ako naman ko dani.
Ginagmay ra niya mong hinabang kol. Pero kuan.
Ay.
Oh.
Ika na intay na.
Oh, gikan ni mo sintoy.
Ah, si Intoy. Ako na po itong pagumangkon si Intoy.
Kami, so. Oh, oh.
Kamins.
Ibutang na dito sa kan tiyo, isda tiyo.
Ay, salamat. Ay man siya po do, kuya.
Oh. Ay.
Yang bana. Nagkuan po,
Disable
Amo ba?
Gani.
Kailan mo ba na ni?
O siglin.
Luoy jud kahimtang sa tatay guys.
Amo ba?
Dili na daw ni siya makatindog.
Tanaw niyo ang kamot oh.
Kayo po diya ba? Murang akin sa ginawa.
Dito to yung balay no?
Eh, gano'n ang kamot.
Ako dinag ko no eh.
Ito gini.
Nakita man ko sa
Duha na ka to igo ani ang ngani na kuan loko.
Ah, ma ipalo ka dito Kuya Titing Vlog.
Oh. Palo ka.
Taod-taod na din siya guys ga lubog.
Tuloy ito imong kuan.
Duha ka tuig.
Ah, tambal gani nako pamahurot niyo.
Dili pwede kay dala daw mga
Sa maintenance na lang siya.
Finance.
Ano siya maintenance?
Amo to.
Dito kami gikan sa kuan no, sa Lapirian.
Pagka total ang doktor unsa kay tambal eh para maulian.
Gahatag sa
Tumupos po no, yung kamay bata po siya no.
Gahatag og wheelchair ba igsuon ni Dr.
Ang lisura ni sakita lagi eh.
Ya. Tayo ko dito kay laala.
Saan na lang ka
Ah, di lang mawala sa pag-asa tay.
Kita mo siya sa video
Ay noon.
Laban lang kay na may Ginoo.
Nami gitagaan ba?
Kay mo kung laban, ay na sa ospital lang dahil yung pasta.
Tunggang kon mo diyaw.
Ginoo ra may nasayos tong kinabuhi god.
Sa upper mo si Kwan.
Tinuod gina.
Piyok.
Oh. Kita ka to?
Panahon sa una nga
Wa may imposible sa Ginoo.
Dito sa barangay.
Itong barangay Tano, CB, oh, kapko man ko sa una. Kaming kauban nilang mamhot.
Chat dahil di daw pwede.
Ah, sa misuling-waling.
Sanan ko ay papang di ay.
Dati pa lang CAFGU to guys.
Sen ako.
Sa tatay.
Ito pa may gikan ko.
Ko mga
Dala pa Gikan sa Lapirian.
Kapko sa una. 96 man nag-training.
Oh.
Dugay-dugay na di ay.
Ah, dugay-dugay na.
Tanan ay
Nagwayan, ganihal, nagwayan.
Sagon tanan.
Bata
Hawa lagi ko kay pila rin sweldo ato 900 ra ang bulan.
Ang to.
Kuan ko.
Ya.
Ipalo gali to te.
Pas ko kaya gitasan ko mate na ko. Subon mi sa laot mangitag sungag. Ha.
Palo to permente.
Pila rin sweldo.
Ganina, tanaw So ala ka picturean dahil ako sa papang.
Ibintahan na karon kay naras kampo.
Di ba pwede kung mga kuan mga resibo ba lang magsakit di ay.
Kaya po'y maghatag sa mga ba, magkuan nga.
Ito yung lisura ron kay imtang nako eh.
Kami hatag bugas ana sir, ana ba? Kami hatag og kuan.
Taya ako sa igawas ang video tayo ha.
Sa Lapirian nga.
Sige, salamat kayo.
Guys, ito yung mga followers natin guys. Si ate nag-message sa akin guys. Pinicturean niya si Uncle. Kahit konti lang guys, pero mahalagang malaking bagay na yan guys. Tulong natin sa kanila.
Ikaw lang kasi cellphone. Ko tayo ha.
Tagay ko kuan ngalan sa lang.
Kuan.
Follow lang, Kuya Titing Vlog. Oh, Kuya Titing Vlog.
Palo lang Nagpalo, palo ra man kay ito ko eh. Palo ra ko.
Ito ang konsehal guys, grabe ka, supportive guys. Pinamahan talaga kami dito guys.
So, hapon, so nagpasalamat lang kog dako nga diin ang si Kuya Titing Vlog nga diin nakatabang ba sila bisan sa mga Mga ginagmayng tabang nga dinhi sa among barangay, doon na mga kapansanan sa kinabuhi nga ilang gipangbati karon.
Pero kinsa na nawag si Uncle.
Nakadawat sila ng mga tabang, grocery, ug nagpasalamat mig dako na mga bisan pa sa mga higayon nga ilang gihatag sa Barangay Lunib, kinasingkasing nilang gidonate ang ilang mga tabang sa Titing Vlog. So nagpasalamat po ang mga tagi barangay, labi na sa katong na mga disabled nga person nga ilang natabangan ug kabahin pud sa mga barangay official. So nagpasalamat pud mi nga bisan sa among mga sakop dinhi sa Barangay Lunib na di nakatabang sila sa maong gibuhaton nga ilang kinasingkasing nga gihatag sa katawan.
Salamat.
Salamat kayo.
Salamat ko siya, salamat, salamat.